Sa atin pa ring top story, mahaharap sa karagdagang kasong administratibo ang mga pasaway na pulis na hindi sumipot at humarap kay Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacañang kahapon. Ang mga hindi naman nag o magre-report sa kanilang bagong assignment sa Basilan, titiyakin daw ng P N P na hindi na makakabalik sa serbisyo oras na mag-awol o maghain ng resignation. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
Inaalam na ng pamunuan ng Philippine National Police kung sino-sino sa mga pasaway na pulis ang hindi sumipot at humarap kay Pangulong Rodrigo Duterte kahapon. Sa tala kasi ng P N P, nasa two hundred twenty-eight na pulis lang ang kasama sa mga nasermonan ng Pangulo, gayong two hundred sixty-four ang bilang nila noong umalis sa Kampo Crame. Pero ang orihinal na bilang ng mga pasaway na pulis na isinumite ng N C R P O kay P N P Chief Bato de la Rosa aabot sa three hundred eighty-seven.
Ito pong mga to na hindi po pumunta doon, may additional na kaso po silang haharapin.
Kahapon, binigyan ng Pangulo ng labing limang araw ang mga pasaway na pulis para mag-report sa kanilang bagong assignment sa Basilan o mag-resign na sa serbisyo. Sa harap nito, aminado ang P N P na hindi lahat ng iniharap sa Pangulo ay may mabibigat na kaso.
Given na yan sa trabaho. We are members of the Philippine National Police and not just a local police force.
Kaya apila nila sa mga pulis, huwag daw sanang ituring na parusa ang pagdestino sa kanila ng Pangulo dahil normal naman daw sa kanilang organisasyon na ma-assign sa iba't ibang lugar sa bansa.
Given na yan sa trabaho. We are members of the Philippine National Police and not just a local police force. Hindi ho tayo katulad ng Amerika na may local sheriff at mga federal police. Tayo po ay maaari pong ma- ma-reassign sa samang lugar sa bansang Pilipinas.
Ang mga hindi naman magre-report sa kanilang bagong assignment sa Basilan, posibleng maharap sa karagdagang kasong administratibo. Kung maghahain naman ng resignation, titiyakin daw ng P N P na hindi na sila makakabalik sa serbisyo.
There will be another admin case against them. And kung may existing na ho silang kasong hinaharap, yung kanila hong hindi pagsunod sa kautusan na their absence, if they, it will continue, it will be uh, AWOL. And if it uh, continues for the eleven days, eh, i-issuehan sila ng notice na bumalik. At kung magpapatuloy ng thirty days, uh, they will be dropped from the rolls.
Samantala, pinag-aaralan na rin ng P N P kung ihaharap din sa Pangulo ang iba pang pulis na nasangkot sa malalaking krimen nitong mga nakaraang buwan, gaya ng grupo ni na S P O three Ricky Santa Isabel, Police Superintendent Marvin Marcos at ang pitong pulis sa Angeles City. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I'm one with twenty-five.